Yan mga guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa ating kliyente. Ito naman yung mga pangarga natin ngayon. Mga pang-installation ng mga ano, aircon. Dito to sa ating kliyente mga guys, dito sa may ano, dito lang to sa may Makati. Makati area lang to mga idol, ang ating kliyente. Good morning. Traffic pa rin. Habaw. Mahabang traffic dito mga idol dahil ginagawa yung kalsada doon sa kabila. Yan, good morning mga idol. At uh, balik trabaho na tayo ngayon. Dito na tayo sa ano, sa may Makati. Doon na lang po babanggitin yung kliyente kasi medyo ano din sila, masungit. Hindi naman asin masungit, parang bawal lang na ano. Balik trabaho tayo kasi kahapon, dalawang araw tayo, Sabado, Linggo. Doon tayo sa, sa bahay natin, sa Naic, Cavite. Nagpintura kami, tapos yun, nilagyan namin ng ano, ng division para may kwarto na sa taas, dalawang kwarto. Medyo busy talaga mga guys, kaya hindi ko na nga na-vlog yun. Na-vlog ko lang yung ano, nagpipintura kami. Na mahirap kasi habang gumagawa ka tapos dalawa-dalawa yung ano, yung hawak mo. At nakalimutan ko rin yung tripod ko dalhin, eh di sana yun, i-stand ko lang na ganun sa isang gilid, tuloy-tuloy na sana. So hanggang Biyernes ang pasok natin ngayon mga idol. Kasi Sabado, nag-leave din ako para dalawang araw ulit doon. Para ano kasi gusto kasi ni Missus paglipat namin, maayos na lahat. Tama na, tama din naman yon idol, kasi, mga idol, kasi pag nandun na yung mga gamit mo tapos may gagawa ka, ang hirap. Maraming ano tatanggalin, kesyo ganito ganyan, kaysa wala pa yung mga gamit doon, di pa kami naglipat. Nandun na. Gawa, ayos na lahat. Eh medyo wala tayong budget kaya hindi na muna natin ipapatiles yun. Kahit linoleum na lang muna. Tsaka na muna yung tiles. Medyo malaki-laki ang gagastusin doon. Tsaka yung sa harap nun. Bala ko nga kahit trapal na lang muna para kahit papano kung nandun yung panatin motor, eh hindi naman masyadong mainit.
Yon, shoutout nga sa inyo dyan. Pasensya na kung hindi ko kayo na-shoutout. Shoutout nga pala kay Farmer Boy T V, kay Sibadong, kay Boss Ipe Sampaga, shoutout sa iyo idol, kay Yours J's at Yours J Adventure, shoutout po. Kay Ma'am Milet at kay Ma'am Princess Freya po, shoutout sa inyo mga idol. At ano, yung doon kasi sa bahay na yun doon idol, wala pa tayong ano doon, wala pang wala pa tayong internet doon. Kaya data data lang, pag maubos yung data mo, M B lang naman ang e-data ko. Wala na. At shoutout nga pala dyan sa ano, sa probinsya, sa Zamboanga City, sa aking kapatid, sa aking mga pamilya dyan. Mga tiyahin, tiyuhin, shoutout sa inyo dyan sa Zamboanga City. At sa ano din, sa dyan, sa parting Rizal, sa may Angono. Shoutout dyan sa aking pamangkin, sa aking kapatid. Shoutout sa inyo mga idol. Medyo malayo-layo na tayo. Nasa Cavite kami, kayo nasa Rizal. Pero isa lang ang probinsya natin. Nasa Calabarzon lang din tayo. Region four A. At yun na nga mga idol, at dito muna tayo sa kalsada muna at sa trabaho muna tayo mag-vlog ngayon. Sa ano, baka sa Sabado, dalhin ko na yung tripod. Nakalimutan ko lang talaga yun. Sana na-vlog ko yung mga ginagawa doon. Pero na-vlog naman yung ano na lang, pagpipintura, yung paggawa namin na ano, nawala na sa isip dahil sobrang busy. Medyo masakit yung katawan natin ngayon, idol, ngayon kasi parang nanibago sa trabaho. Yun, shoutout at maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa aking munting channel. At yung sa mga O F Ws natin, sa mga kapwa vlogger. Maskarang Vlogger, shoutout sa iyo. Bossing T V Vlog, shoutout. Yun, kay Boholano T V, shoutout sa iyo, idol. Sa mga ano natin, tropa, mga Bips P H dyan. Yun. Kay Bernice Moment, shoutout po. Matraffic talaga. Yun, matraffic talaga mga guys ngayon. Araw ng Lunes. Yan oh, tingnan nyo naman ang traffic oh. Pero gawa lang ano, dahil sa may ginagawa doon yung kalsada, kaya medyo tatambak yung mga kwan dito. One way kasi, naging one lane na lang. <clears throat> Yan po, hilpuyat po yan dyan sa kabila. Ito po yung ano, yan, yung mga truck na yan dyan. Yung building na yan, yan po yung cash and carry dito sa Makati. Cash and Carry Mall. Dito yung drop off nila. Mga deliveries. Yan yung mga truck. Hanggang doon, sa kabila.
Yan mga guys, mamaya ulit tayo pag kung saan ba tayo papatungo nito, kung saan ba tayo ta-transfer. Yan, nainip na yung ibang mga ano natin, mga ride, mga ano, tawag niyan. Basta yun na, nainip na sila. Naman mainip. Oh. Aba ng pasensya boss, hindi kayo busina ng busina. Hindi naman makadaan pa. Yan mga guys, tapos na tayo dito sa Moreta. Dito natin na i-transfer yung kanina nating ano, pick up. Tayo pauwi na. Uwi na tayo ng garahe mga idol. Ah, bawal na talaga dito mag-vlog mga guys. Pinagbabawalan na talaga kaya sunod na lang tayo para wala silang masabi. Yan mga guys, kita-kits tayo sa kalsada na.
two point five. Panalo naman siguro, sir.
Yan mga idol, kami pauwi na.
Medyo na aga na
Maaga yung uwi natin ngayon, wala muna tayong overtime.
ginalingan.
Ginalingan masyado ng checker. Yan ang checker of si Poorman.
Ay, ay, oy, shout out. Mahirap pag magaling. <laughs>
Masyadong ginalingan, kaya maaga nakauwi tuloy. Hmm. Ayan o, tingnan mo.
Kaya
Binabayaran ng gobyerno ng ganyan. Kaya yung pambayad sa inyo. Ay, mga idol, tulungan nyo <laughs> naman ako sa watch hour. Kung sino may sobra-sobra dyan na watch hour mga guys, pahingi naman.
kaya.
Kahit minuto lang. <laughs> Ala, busy, busy tayo ngayon.
Yan, bagay yan sa bahay mo. I-ano mo.
Uh,
I-upgrade mo.
ayun nga, eh nakalimutan ko naman dalhin yung ano, yung tripod ko. Mahirap naman mag, magbabarena ka doon. Mag ano, isang kamay, hawak-hawak mo cellphone.
<laughs> Ganun.
Kaya nakalimutan ko.
Ganun.
Ano ba yan? Ah, na-video natin, yun lang. Kapira, kapiraso, ilang minuto lang. Kaya mga guys, dito tayo dad dadaan sa Skyway. Para masyadong shortcut. Ah, shoutout kay sir.
Sir, makaka
Ah, boring naman yung pwesto mo dyan.
wala kausap.
Mapanis ang laway ni sir.
Maghanap buhay muna tayo mga idol. Sa Sabado na ulit tayo doon. Sa ating ano, munting pugad. Yan, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Sa aking mga subscribers at silent viewers dyan. Sa mga masigasig na mag-comment sa aking ano, vlog. Maraming salamat. Watch hour na lang po ang hinihintay natin.
Kaya yan, kaya yan.
Woo! Maiksi-iksi pa ng upload. Dapat mag-upload ka mag isang oras, di ba?
Pwede yun, i-ano mo, mag-upload ka ng ano isang oras tapos i- i-play mo sa isang ano, may laptop ka naman eh.
Matambay-tambay lang, no? Oh.
Oo, mo, eh, lagay mo sa playlist para automatic mag ano, tuloy-tuloy ang pag-play ng mga videos mo doon.